Come on, come on, come on, come on.
Let's go.
Hi guys, yon, welcome back sa ating munting channel. Yon. For today's video nga pala ay pupunta tayo sa ating taniman ng gulay. Yon. So, sama ko nga pala ang aking ate at ang aking makulit na pamangkin, si Axel. Yon, shout out sa'yo, Axel. So, for today's video nga pala ay pupuntahan natin yung taniman ng gulay doon sa kabilang bahagi ng ating barangay. Yan. So, medyo malayo dito sa aming bahay yung taniman natin. Taniman pala nila ng gulay. <laughs> Nakikiano. So, tara, samahan nyo kami. Let's go! Uy, galing ah. Lumipad yung malaking pato na yun ah. So yun guys, at ngayon ay nandito na tayo sa taniman ng aming gulay. Yan. Yan, yan. Papasok natin yung ating motor. Yan. So medyo maalog-alog lang ang daan dahil bukid dito. Yan. <laughs> Siyempre hindi yan kalsada yung mga idol. Yan. Kaya maalog-alog tayo. So fast forward tayo ng kaunti. Eh.
Wait. Wait. Dito.
Eh.
Here. There's the bangos eh. Hoy, ikaw, pakagaling-galing ka na naman dyan, ah. Saan na yung sako mo ay? Open the atake. Wow! What is it?
Oh, galing ah.
Nakabili muna ya.
Ay, bumili ka.
Wait for me here, okay?
Okay.
Axel, don't cry, ha?
Okay.
We will buy a hamburger bread.
Okay.
I don't like it.
I don't <laughs> like it.
You have a cream, but you have no bread. I will buy.
So, ayan, may napitas kami pangbenta. Ayan. Huh? Di ba? You play, play, ah? Yun, nandito tayo ngayon sa taniman ng patola. Yun, namimitas tayo ngayon. Ay, sila pala. Sila lang pala yung namimitas. Ayan, dahil kadarating ko lang. So, dito yung taniman namin ng patola. Ayan. Ah, ang bilis lang ah. Ang bilis niyo lang mamitas ah. Kakaiba yata yung pag-style ninyo ng pamimitas ah. <laughs> Mukhang napapabilib niyo ako. Ah, <laughs> agad-agad, meron agad. Pick up lang pala yung ginagawa niyo, boy. Pick up lang. Ay, may butas. Oh, di ba? Kala ko yun lang yung napitas ninyo. <laughs> Baka iyak-iyak yung bata doon. <laughs> Balikan natin yung bata doon. Baka may <laughs> iyak-iyak, guys. <laughs> Yan. So, tour lang tayo dito. Tour. Oh. Sa taniman ng patola. Oy, mukhang mayroon akong maiuuwi bukas, ha. <laughs> Mukhang mayroon akong maiuuwing patola bukas. Hindi naman ito madaling masira eh. So, tatagal pa ito ng mga ilang araw sa bahay. Yan. Para mabigyan ko naman yung mga tropang nanghihingi ba ng patola. O, di ba? So, banda rito, meron din tayong taniman ng sitaw. Ayan, katabi lang sila. Ayan. Ito yung taniman ng sitaw. Ayan. O, di ba? Parang nasa bahay kubo lang.
Oh, di ba? Ito, may mga bunga ah. Ito, napitas na pala nila to kanina. Tapos, dito sa gawi, ayan, meron tayong mga kamatis. Merong sili. Ayan. Yun guys, so, may bunga, sili. Ayan. Tapos banda ron, kamatis na naman. Papakita natin dito. Ayan. Ito, may mga kamatis dito na tanim. Mas malaki ito yata doon sa kabila. Oh, di ba? Ito, wala pang ano to, mapipitas. Wala pang mapipitas dito. May mga bulaklak. Pero wala pang mapitas. Pero may bunga na. Ayan. May bunga na. So, yun, meron ano dito. Kubo. Kulungan ng baboy. Ayan. Ano lang dito, hindi namin lupa ito. Nakikitanim lang kami. Meron din yung bahay yan. Pwedeng ano, tulog. Ah, dito yung sinasabi ni tatay na ano, yung kamatis daw niya na nauna na. Ah, may kamatis pa dito guys, oh. Ayan, oh. Taniman ng kamatis. Oh. Wala pa rin mapitas. Ayan. Wala pang mapitas dito. Puro ano pa lang bunga. Pero parang nauna yata ito. Mauna siyang mapitas pag nagkataon. So hindi natin nahabol eh yung presyo ng kamatis, yung mahal. Mura na lang daw ngayon ang kamatis. Hindi na nakahabol. Di ba? Napakalawak ng taniman ng kamatis dito. Oh. So maraming bulaklak yung kamatis, oh. May mga bunga na rin. Pero ano, di pa siya hinog, di pa siya pwedeng pitasin. Meron mga malalaki dito na nakita, oh. Yan. Maganda, marami siyang ano, po. Marami siyang bulaklak. Marami siyang bulaklak, guys. Paumpisa.
Paumpisa na. So yun yung kadugtong ng mga taniman ng ano. Yan yung kadugtong ng taniman ng sitaw. Papunta doon sa may puno doon. Yan, punta natin doon sa kabila. Yung kalabasa naman yung nandun. Pinunta ko na to kahapon, hindi ko lang to nagawi. Ito yung kalabasa guys. So, paumpisa. Sari-sari yung tanim pala dito guys. <laughs> Yung mga tanim nila. Ayan, baging. Tignan mo naman kung gaano kaganda yung baging. Oh. Kalabasa. Hanggang doon. Dito guys, kalabasa. Tapos dito kamatis. Ayan. Tapos doon, yung sitaw at patola. Ayan. Balik tayo doon sa may sili. Tapos dito merong mga talong. Ayan o. Yung talong na agbubukal daw. Talong na bilog-bilog. Ayan. Talong. Ito, sili na naman guys. Oh. Sili. May papaya pa. Papaya. At yun guys, sabi nga pala ng utol ko ay meron pa daw siyang taniman ng okra doon sa kabilang banger. Yan, doon sa kabilang taniman. So medyo may kalayuan nga pala yun mula dito, kaya sasakay tayo ng motor para makarating tayo doon. Kaya ano pa ang hinihintay natin? Samahan nyo kami. Tara, puntahan na natin yun. Kaya samahan nyo kami. Tara, let's go! Sisira yung speed breaker mo.
At nandito na nga kami mga idol sa taniman ng okra. Hindi pala biro guys ang mamitas ng bunga ng okra dahil medyo mahirap itong pitasin. Kaya tiyaga-tiyaga lang para magkapera. Ika nga ay kung gusto mong magkapera ay magsipag ka. Yan ang buhay dito sa probinsya. Subukan ko ang mamitas dito ng okra. Yan. Hindi ko na siya na-videoan dahil hawak ko yung cellphone at mahirap ngang pitasin yung bunga ng okra guys. Yung mga dahon ng okra ay may mga parang tinik-tinik. Ako ay nakasando lang. Yan. So medyo makati siya kung mamimitas ka. Yan. Hindi gaya ng pamimitas mo ng sitaw at patola ay napakadali lang. Pero yan guys, yung okra ay medyo mahirap siyang pitasin. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga guys para magkapera ka. Yan ang buhay natin dito sa probinsya.
Natin eh, kuto-kuto pa lang natin. Ano dyan mo? Hindi pa unay na ibunga.
Mangrugi pa lang.
Ano madilang dumakto?
Mano ti ko natin kilo na. At ayun na nga guys, ay bumalik na tayo sa kubo. Yan, para ilagay na natin siya sa plastic bag. Yan, kasama ng mga iba pang mga gulay.
Pinagburas na tatay ko ah.
Ne, ate ay arabas ne.
Basta ni, tutok ko lang magaya ay.
Tatay? Kaibigan. Hanap kayo ng iba, kaibigan. Huwag ninyong parigatin yung...
At syempre guys, ay pagkatapos nating mamitas ng mga gulay ay syempre kakain na tayo ngayon. At syempre, yun pa lamang ay ang ating agahan tanghalian dahil mag-aalas 10 na ng umaga. Kaya ano pa ang hinihintay natin? Kainan time! Let's go!